Walang pasahero mga idol. Sabado Sabado. Pasahero sa idol. Mga bus mga idol. Mga bus. Pasahero, uwi na tayo. Uwi na lang. Okay. Walang pasahero, uwi na lang tayo. Walang pasahero, uwi na lang.
Ay, sticker!
Idol, kakain muna tayo, mag-almusal muna tayo. Walang mga, mga pasahero mga idol.
Yeah, yeah!
Ayan ang mga batang makukulit.
Morning, morning!
Ayan, oh, wow. Good morning muna tayo mga idol.
Wow! Wow! Morning, kain!
Ayan, oh, good morning.
Shout out sa mama ko!
Almusal muna tayo sa idol, ha?
No, hirap niya, nagbibideo tapos kumakain.
Shout out sa Green Panthers.
Mm.
Kaya ginawa eh.
Jet, palagyan ako, Jet.
Shoutout kay Coach, palagi tulog.
Ako nakakakuha eh.
Sino ang coach mo?
Palaging tulog.
Sino?
Kay, kay, Kaiser.
Sino? Si Kai? Si Kaiser? Laging tulog.
Palaging tulog ka.
Hindi nyo kasi napamerienda yung coach nyo, kaya laging tulog.
Lagyan mo, Jet.
Hirap ang joyride.
Rapang joyride. Tulo laway.
Ganda.
Kaya mo si idol ng itlog na malaki, mga idol.
Itlog ko malaki yung itlog.
Mm.
Uy.
One shout out kay Raven.
Shoutout muna ako.
Eh. Raven Estrella. Eh. Eh, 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 eh.
Shoutout yung coach yung tulog.
Shout out mo, dumangkas.
Shout out. Ako na lang.
Kailan? Tanggal pa sa pag.
Shout out kay Kuya Ian. Nakaltukal pa. Bam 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 bam.
Tuwik pa uli mga idol.
Ang sarap. Kain tayo mga ka-joyride.
Joyride is mga kabagang.
Grabe.
Grabe.
Napakain ka kasi walang pasahero mga idol eh. Kaya mag-aalmusal ka talaga.
Libre ka, libre tayo ni Idol.
Kita.
Itlog lang.
Talk mo lang.
Naiiyak!
Mm. Hindi ko po tayo sa buong mga idol.
Koko?
Ah! Grabe, walang pasahero talaga. Napahigop ka talaga ng masarap eh.
Te, pengen sabaw.
Ah, wala kumain itong mga batang to.
Te, pengen sabaw, te.
Tingin sa mga lakasan nyo kasi. Hindi ba ito sila sabaw?
Ito ko. Bigyan mo isa, Beo, may kokwa, Be.
Ayaw ng sabaw.
Ah, nasaan daw yung sabaw, sabi ng mga bata.
Nasa na sabaw! Yo!
Yung anak ko naman
Yan!
Nasaan ang sabaw, ayun oh, mga idol. Napagamusala sa idol, mga idol. Thank you for watching mga idol ha. Ingat kayo lahat sa mga joyride dyan.